Sabi sa Efeso Kapitulo 6, talatang 11, isuot ninyo ang baluting pandigma ng Diyos upang kayo'y makatagal laban sa pakana ng dyablo. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat po Panginoon sapagkat pinasusuot mo sa amin ang baluti ng pandigma ng ating Panginoon upang kami makatagal sa pakana ng dyablo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Dito makikita natin na isa ang kondisyon ng ating Panginoon. Isuot daw natin ang pandigma. Sa literal na pangungusap, ang pandigma yung ating salita ng Diyos. Amen po ba?
Amen.
Sapagkat hindi tayo makakatagal, tandaan po natin, hindi tayo makakatagal sa ating mga kausap. Tama? Lahat ng mga kausap natin kung minsan sagabal sa buhay natin. Kaya noon, nagkaroon ng batas sa lipunan yung obligasyon ng tao sa kapwa-tao. O yung tinatawag nating yung obligation and contract. Kapag ka ito ay kontrata na to, ibig sabihin ex-contracto o yung tinatawag nating nakipagtrato siya, isang batas na yun. Kasi halimbawa, yung mag-a-arise yung isang batas para doon sa usapan nyo. Halimbawa, kapatid na Vicky, deliveran mo ko sa araw na yon. Kapag hindi ka gumawa doon sa arise na yon, mananagot ka ron sa kasunduan niya. Kaya yung fulfillment ng ating Panginoon, kung araw na to, kasunduan natin to. Na pagka ito nineglect mo o pinabayaan mo, ano mangyayari? May kontrakto ba? Meron. Ang sabi ng ating Panginoon, nakasulat, isuot ninyo ang aking salita. E paano kung masusuotan ng salita kung kasama mo mister mo? Ano yung mabibigay sa iyo? Bumili ka ba nito? Puro sakit lang ng ulo. Tama ba? Sakit ng puso, sakit ng ulo ang ibibigay sa inyo kapag hindi kayo umalis muna isang linggo, day off sa inyong tahanan. Para naman mawala yung sakit ng ulo ninyo, isama ninyo na yung inyong asawa. Pareho na kayo mag-day off. Bakit? Mahuhugasan. Tama ba? Hindi nakukuha ng paligo ang bagay na yun. Ang sabi rito, isuot ninyo ang baluti. Ibig sabihin eh, nandyan yan. Kung hindi mo gagamitin, wala. Hindi tatalab. Tama ba? Bakit ba yung asin ginagamit pa rin sa isda?
Para sumarap. Bukod doon, para mawala yung lansa. Tama ba? Hindi mo asin lang, galing na siya sa dagat, pagkarala, lagyan mo ng asin. Hindi pala yun. Ang paliwanag ng scientist doon, lagyan ng asin para mawala yung lansa. Ngayon, isang literal na kasunduan natin. Kung minsan, kung wala tayong isusuot, tandaan po natin, makikita tayo. Tama ba? Meron ba lumabas sa inyo na mabuti kung walang naghugas ng mabuti sa ating bibig? Meron bang lumabas sa atin na sinasabi ng ating Panginoon na kung hindi natin susuot tong kasuotan na to, ay hindi lalabas na mabuti? Ngayon sa panahon natin, ano po ba nangyayari? Di ba, suot ng tao, makikita, <laughs> paikli na paikli.
Wala na nga eh.
<laughs> Kaya sabi doon, magsuot tayo ng baluti upang huwag tayong
Matukso.
matukso. Tama ba? Kung minsan makikita mo, ano sabi ni Ninang, makikita mo, sumakay ka ng jeep, ano mauna makikita mo? Pagka kabataan, nasa edad po. Pagka tinatawag natin 50, kutod. Ano, 50 anyos, kutod. Pagdating ng 60, mahabang palda. Pero pagdating ng 16, ano?
Maiksi na.
Pagdating ng 18, ano?
Wala na.
Ibig sabihin eh, wala na. Wala nang sinusuot.
Wala na.
Kaya yung mga hindi nagsusuot ng baluti ng ating Panginoon, nakukuha ng pakana ng dyablo.
Oo. Totoo yan.
Kaya kung hindi tayo susunod sa ating Panginoon, hindi tayo atin, hindi tayo magpapasakop sa Kanya, ano mangyayari sa atin? Wala na. Nasa dyablo na tayo. Kaya dito, huwag po tayo ma-open kung minsan nasisira po ang dambana ng ating Panginoon dahil sa mga taong bumubuo nito. At ang lingkod ng ating Panginoon, ang pagpapala ay sumaatin sa pangalan ng ating Panginoong Kristo. Amen.
Amen.
Magandang hapon po.